Hello mga mamzy! For today's video, mag-prepare tag lunch para kay Ayang. So first, manguha sa tag tangad diri sa atoang gamay nga tinanom, pero nag-anam na siya kalay. Pero okay lang na siya mga moms, carry pa na siya. So ato ang lutuon karon nga lunch para kay Ayang is sinabawang pork ribs. So nakakuha na tag tangad mga mamzy. So diri na pud ta manguha sa atong gamay nga tangkungan and atoang labong kaayo nga kamunggay. Kay gamay ra man ni, so ato lang ning pilion ang iyang mga udlot, ato ang panguhaon ang udlot sa iya sa tangkong, and then para naa tay masagol sa atoang sinabawan, and then magkuha pud tag kamunggay para healthy ang atoang sabaw. And then kani akong kamunggay bago ko na siyang putlan og sanga. Then diri na pud ta sa atoang gamayng tinanom nga sibuyas dahon. Kuha na nato nig mga dahon no, kay para naa pa tay kuhaon sunod. And then gamay pud nga alugbati. So tinanom gyapon nato ni. So taran! Naa na tay gulay gikan sa atong palibot. Mga moms out there, kung kinsa tong dili pa kabalo molukot og tanglad, ingon nion siya paglukot and then hugton siya para dili siya matanggal og dali. So that's it, ready na to mga lamas. So karon maghagpat ta sa atong mga dahon-dahon sama sa alugbati. So isa-isahon nato ni siya og kuha iyang dahon, tan-awon nato kung naa bay mga ulod. Next ato ang tangkong. So sa amoa tinangkong ang amoang pantawag ani. So family ni siya gihapon sa mga tangkong. Okay? So isa-isahon gihapon nato para matan-aw nato kung naa bay mga ulod. So that's it, all are prepared. So first step sa pagluto nato og sinabawang pork ribs, painiton sa nato ang kaldero and then ibutang nato ang mga pork ribs sa kaldero if matansya nato nga init na. Pareha ka init sa gugmas ninyo sa inyong mga bana mga moms. Char! So pag human nato butang sa pork ribs, ukay-ukayon lang dayon na siya para manggawas tong mga mga langsa ba gikan sa pork ribs. Mm. And after that, butangan dayon nato og asin. Small amount of salt lang mga ma'ams. And then, ukay-ukayon dayon na siya kay para ma makalat ang asin. And then, after that, Takluban na dayon nato. After how many minutes, atoa na pong butangan og suka. Small amount of vinegar lang. And then, butang ta og ginger nato. And then, after that, atoa na pong butangan og water. Okay? Tapos, ibuhos nyo ng lahat mga moms. Ay este, yung mga lamas pala. And then, takluban nato, hulaton nato mubukal. So, kung mubukal na siya, kamo na bahala og tansya kung humok na ba ang karne, and then, ilunod na dayon ang mga dahon-dahon sama sa tangkong and alugbati. Ukay-ukayon lang na siya. And then, takluban dayon. After seconds, ilunod dayon ninyo ang kamunggay. And then, butangin na ninyo og seasonings and then salt. Tilawan ninyo kung okay na ang lasa, haunon dayon ninyo para dili ma-overcook. So that's it. Atoang sinabawang pork ribs with gulay. Healthy and nutritious para sa mga kids. Happy eating, my little Ayang! And she said, yummy.